Mga kabutcher, ito pala yung parts ng tenderloin. Yan, babakbakin ko itong tenderloin, mga kabutcher. Okay. Yung iba, dito sila nag-uumpisa eh. Ako, dito naman ako sa dulo para kunan yan. Yan, ganyan lang ako dito, mga kabutcher. Bahala na kayo kung mali yung paningin nyo, mga kabutcher. Ganyan. Ganyan kami magtanggal ng beef tenderloin. Yan. Yan, mga kabutcher. Ayan siya, mga kabutcher, kumalas na. Sariwa to, mga kabutcher. Bali, ganyan ang itsura niya, mga kabutcher. Ganyan naman ang itsura niya pag nalinis na, mga kabutcher. Kaya yan ang beef tenderloin. Mando ka? Okay, mga kabutcher. Mando.